Po ako ito. Nakarating na ako galing bundok. Naghanap ako ng mga panggulay, mga pakikinaba, pinakikinabangan na ng mga tao. Pero yung iba hindi kilala ito. Ito, ito, kilala yan. Napakasarap po niyan. At mm, skeding ginataan, adobo, o nilaga. Ah, ito po yung puso kong nakuha rin na sinungkit ko po doon sa tanim ko na saging. Ayan po, oh, napaka sarap po yan, masustansya. Yan oh. Napaka mainam sa katawan to. Iba hindi na hindi ito kilala. Ito yung nabulaklak na mabaho. At saka marami po ito sa buwan ng August. Ito po hindi pinapansin sa ibang lugar, dito lang sa Cavite. Pero sa mga Bicol, parting Bisaya, hindi po kilala yan. Napakasarap po niyan. Mga manonood sa akin. Itong, ito masarap ito. Ito pangkaraniwan lang itong puso. Pero masustansya po yan. Ah, maraming salamat po sa inyo ang aking ibinahagi sa inyo, mga channel, mga YouTube at nagba-vlog. Maraming salamat sa inyo.